Hello guys, good evening. So, uh, may pasyente din ako dito. Actually, uh, three days na to niya. So, ano, kasi ano to eh, unang lipad niya, may ano, ibon pala. <laughs> Yung ing ano ko, pasyente ko. Yan. Bali yung paa niya. Yan. So, bali yung paa niya sa kabila. Ito. Ayun. So, unang lipad niya, eh, hindi siya nakabalance. Lumusot yung paa niya. So, sa sa may paril, sa pinakataas, yun. So, hindi siya nakabalance hanggang sa, hindi ko siya, kasi hindi ko siya maabot-abot eh. So, nang nakawala na siya, nalaglag siya. Sa akala ko na okay lang siya. Kasi, naghugas ako ng plato, hindi ko siya, una, hindi ko siya pinansin na ano ba nangyari. Basta nakita ko lang, parang ganun-ganon lang siya. Ganun-ganon siya. So, nung pagkalaglag niya, hindi ko siya tiis kasi nakada, almost two hours na siya nakadapa. So, kinuha ko na siya. So, yun, nakita ko, bali pala yung tiil niya. So, uh, una, nilagyan ko ng, ano, ng first aid. Binalot ko yung bali, at saka nilagyan ko ng gamot. Ang amo ko mismo nagbigay ng gamot niya. Ito, i, i ano mo, i, itali mo. So, yun, tinanggal ko. Akala ko okay na. So, hindi pa siya pwede tangkuhaan ng bandage. So, ngayon, lagyan ko siya ng panima, panibagong uh, gamot. So, ang nilagay ko is Vaseline at saka uh, may capsule dito. Ibubod ko na lang siya para mo ano siya. So, yun, kunin natin siya. Hmm. Kahapon, hindi ko siya napakain. Akala ko, uh, ano siya, baby pa to siya guys. Akala ko marunong siyang tumuka. Pala hindi. So, ngayon, pinakain ko siya. So, actually, may laman-laman na yung butchi niya. So, ganun ang gagawin ko. Ito yung bali. Talagang, ano ni, nung nakaraan, talagang lumaki siya. At hindi niya kayang tumayo. So, buti na ngayon nakatayo-tayo siya. So, itong Vaseline, bubura natin ng powder para ano. Kasi wala akong ibang alam kung anong i-ano nito eh. Igamot. Kawawa naman kung hindi ko siya asikasuhon. Kahit ano-ano na lang pwede kong maisip na ano sa tao, eh, ginagawa ko na sa kanya. Kawawa naman. So, mm, bubod natin.
Ang nakaano lang sa kanya is hindi siya makalikot pag uh, ginanito ko siya, pag ginagamot. Parang gusto niyang maano din. Hindi siya malikot. So, hopefully, actually bali na to eh. Ang ano lang eh, sana maibasan man lang yung sakit na naramdaman niya. Kaninang umaga, binigyan ko siya ng tubig kasi nung hinawakan ko yung lalagyan ng tubig walang laman, binigyan ko siya para siyang talagang siya mismo ang lumapit at uminom. Lumapit talaga siya. Diretso din siya inom. Kawawa naman. Nilagay ko siya doon sa bintana kasi kahapon, kawawa naman, o dito lang siya palagi sa loob. Hindi, uh, which is yung habitat niya is nandoon sa taas. Doon yung kambal. Kambal, may kambal kasi to eh. Nasaktan siya, nasaktan. Saglit, saglit. Saglit. So, yung kambal niya, kasi nilagay ko na siya sa bintana, lumapit. Hinayaan ko lang, parang nag-uusap sila. Umiiyak to, palagi siyang umiiyak eh. Tapos, yun. Uh, ano siya, hindi siya iniwan ng kapatid niya. Pero yung nanay at tatay, nakatingin lang. Mailap yun. Ito lang mga bibi. Ang ano, tinan, tiningnan niya, oh. <laughs> Saglit lang, ha. Hindi pwedeng mahanginan kay para mabilis na kang maano. Maganda kasi pag may balot kasi nakaano siya, nakakatayo. Pag walang balot, hindi niya maano, hindi niya maitayo yung paa niya. Saglit lang. So, ay, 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 ay. Okay, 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 okay. Okay. So, maya-maya, pakainin ko na naman siya.
Tsaka, oh. Kakatayo-tayo siya pag may ano, bandage. Oh, yan. Pag walang bandage kasi, hindi siya makalakad. Yan. Yan. Na? Ha? Palamig ka muna dito. Kaya mai sobrang init sa labas. O, di ba? Hmm. <laughs> Wawa naman. Pahinga muna siya. <laughs> Pasensyahan niyo na ako. Ay, talagang maano lang talaga ako sa mga ibon. Kinakausap ko nga mga ibon dito eh. Alright! So, mamaya ulit ang update nito. Yung hindi ko na tatanggalin. Tatanggalin ko lang siya kung madumi na siya masyado. Alright. <laughs>